Isang concerned citizen, nagtratrabaho bilang garbage collector ng musipyo ng Maburao, naantig at nabahala sa nakita niyang kalagayan ang kumuha ng litrato ni Aleng Elvie. Habang kinunan niya ito ng litrato, akto namang nakita ni Pablo Ruiz Garcia. Pilit at may kasamang pananakot sa nasabing concerned citizen. Dito nag-react si Senador Jinggoy Estrada sa pagtatakip ng ginagawa ng kanyang asawa na si Missus France Ruiz Garcia. Sundan ang buong video para sa mga dagdag detalye. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share. Maraming salamat!
Yan ang ginagawa namin nun ni Senator Estrada. May M R F siya sa San Juan, may M R F ako sa, sa Tagaytay.
Ba
Ano ang inyo natatandaan patungkol dito kay Elvie Vergara, uh, Richard?
Ah, nung una ko po kasi siyang makita, may mga pasa na po siya, may mga sugat po, mga gasgas.
At kailan mo siya nakita? Una?
Ma September po yun, eh, September fifteen po.
nineteen, two thousand.
Ah
Ano, anong taon?
eighteen po yata yun, eighteen, two thousand twenty po.
No, two thousand twenty. COVID na ito. COVID, COVID na ito.
COVID po 'yan, opo.
Naghahakot kayo ng basura noon kahit COVID.
Opo, naka-face mask lang kami, face shield.
Naga, naka-face mask. Dito sa, maituturo mo ba dito kung sino si Manang Elvie?
Opo, siya po.
Alin doon? Ang dami.
Yung pong bulag.
Alin doon? Medyo tumayo ka para ma mamustra mo na maigi. Lapitan mo kung gusto mo.
Siya po.
Baka maituro mo si Director sa Tumba. Si ituro mo kung sinong ah, siya. Uh, let the records reflect that uh, pa Paul, Paul Pinto just pointed to Manang Elvie Vergara. So, nung una mo nakita si Elvie Vergara, sa anong pagkakataon?
Ah, nung humahakot po kami.
Ng basura?
Opo.
Sa palengke o sa tapat ng bahay?
Sa palengke po, tapat din po ng tindahan nila.
Ang tindahan nasa tapat ng palengke.
Palengke po, opo.
So, humahakot kayo ng basura, nakita mo si, si Manang Elvie, nag, nagdadala ng basura o naghihila ng basura.
Opo, naghihila po.
At ano nangyari naman noon?
Kinuha ko po yung hinihila niya tapos nilagay ko na sa truck.
Nilagay mo sa truck. So, ano ang, ano ang uh, kakaibang nangyari noong araw na yon?
Lagi lang po siya nakayuko, eh.
Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon?
Hindi po.
Anong itsura niya noon?
Nung nakita ko po siya may mga sugat na rin siya, pero hindi pa po siya bulag.
Uh, mataba, maputi, anong itsura? Kasi kanina sinasabi, mata,
Ah, medyo madungis po.
madungis. Eh, siyempre, may mga bitbit na basura.
Mm. Opo.
Anong oras yon?
Umaga po 'yan.
Umaga. So, Kinarga niya yung basura, binitbit niya o hila-hila lang?
Hila lang po, hinihila.
Hila, binigay sa'yo.
Kinuha ko po.
Kinuha mo. Pagkakuha mo, ikakarga mo sa truck.
Opo.
Ano yun? May basurahan na. Kasi may basurahan yan o nakalagay sa garbage bag, sa sako.
Sa ano po, sa sako po. Sako po na sibuyas.
So, basurang pambahay o basura ng tindahan?
Mga gulay-gulay po na pinagbalatan.
Ah, yung mga natuyo, yung mga na, nabubulok na.
Medyo mga nabubulok na po.
So, anong kakaiba doon? May taga, may sugat, ganun ba?
Yung pong mga sugat lang, gasgas sa mga sa katawan po, sa braso.
Saan?
Hindi sa mukha po, medyo may gasgas po siya sa ganito.
May, may dugo o tuyo na?
Medyo sariwa pa po nung nakita ko eh.
Tinanong mo siya?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi po. Hindi ko pa po tinatanong.
Hindi ka nag... Hindi mo tinanong kung ano nangyari. Basta tinanggap mo yung basura, nag-isip ka lang na, ano nga nasa isip mo noon?
Opo, nag ang akala ko po, ah, nag-drive lang siya ng lasing tapos nagsimplang.
Dadapa. Nag-ano, pakiulit?
Ang akala ko po nag-drive lang siya ng lasing
Nag-drive ng ano?
ng motor po.
Motor.
O, tapos nagsimplang. Yun po ang nasa isip ko.
Nasemplang.
Opo.
Meron bang kasunod na pagkakataon nakita mo uli si Manang Elvie?
Ano sumunod na hakot na po?
Kailan nyo? Kinabukasan? Sumunod na linggo? Ilang beses ba kayo maghakot doon?
Ah, next week.
Sa loob na isang linggo?
Bali, isang beses lang po eh. Pero pag Opo, pero pagka minsan po kasi may time na doon kami nadaan, hinahakot na rin po namin yung mga gulay na ano, galing paling galing palengke.
Sa isang linggo? Dala, dump truck yung gamit nyo o, o elf na maliit?
Ano, truck po, truck, opo.
Truck. O, na, nakita mo siya sunod na linggo. Anong, anong, anong itsura naman niya?
Ay, may may bago po siyang mga sugat na medyo may dugo-dugo.
May, may ano siya?
May bago pong sugat na medyo may dugo.
Okay. Ayun, yung dating sugat, ano nangyari?
Medyo tuyo na po siya.
Di ba yung sugat eh, nagkakaroon ng, ano to, langib bang tawag doon?
Opo, langib, may mga langib.
Oh, natutuklap yon.
Opo.
So, iba, ibang tama naman ito.
Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita ko.
Nagtaka ka.
Doon na po ako nagtaka.
Tina, kinausap mo ba siya?
Opo, tinatanong ko po siya kung
Anong, anong tanong mo?
kung binubugbog po siya doon.
Anong sagot sa'yo?
Medyo matagal pa po bago siya sumagot eh.
Pero sumagot.
Sumagot po.
Anong sagot sa'yo?
Binubugbog po siya doon.
Nino raw?
Hindi ko na po tinanong kung sino po yung nambubugbog.
Uh, Mister Chair, if I may.
Senator Estrada?
Pumunta ka ba rito dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling Elvie?
Opo, kasi kaya ko po siya nakunan ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan.
Okay, kasi um, i... ano ko lang yung tanong.
Oh, binubugbog ako. Tama ba yan? Sa pagkakataon yun, ay inulit ko ulit ang sa kanya pero hindi na siya nakasagot. Na ako ng isang lalaking naka-t-shirt na blue na sa tingin ko ay tauhan ng tindahan pinagtatrabuhan ng babae. Paano ka sinaway?
Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos, eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Kaya
Matutukoy mo ba kung sino ang sumaway sa'yo? Nandito ba siya?
wala po dito eh.
Okay. So may pinagsabihan ka ba tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling Elvie?
Doon lang po sa G C na pinasaan ko po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babaeng yon.
Okay, batay sa salaysay mo, no, sa sinumpang salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga.
Opo.
At itinuro ako nung isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay Elvie Vergara. At maya-maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang, tumi- ang lumapit sa'yo?
Opo, tatlo.
Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko raw kinukunan ng picture si Elvie? Hindi po ako umimik, pero sinagot ko ng bakit po sabi ng babae binugbog niyo raw siya. Tama ba yun?
Opo.
Sa tingin mo hindi yung lalaking amo?
Siya po, yung lalaki po.
Ah, siya. Pwede ma-identify?
Kasama po doon sa tatlo na
Asawa niya? Ano nagsabi?
yung pong lalaki.
Pakiulit, pakiulit yan.
Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin.
Ah, so pwede, pwede ka tumayo at ituro mo kung, kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo?
Opo, pwede po.
Sige na. So, tinuturo mo yung asawa ni France na si Pablo Ruiz. O sige, bumalik ka na.
The, the committee secretary is directed to uh, note the, the same uh, description being made, just made by uh, Mister Paulo, uh, Richard Pinto.
Okay, tapos, uh, oh, tapos Richard, sin- sinagot din ako ng tauhan na hindi mo ba alam na kaya, kaya sinasaktan yan ay naglalagay ng buhok sa pagkain at naglalagay ng patay na daga sa pagkain. Pinabura sa akin ang larawan na kinuha ko. Sinabihan din ako ng amo na kung hindi ko raw buburahin ay dadalhin daw ako sa pulis kasi bawal na daw ang ginawa ko. Sinabi niya pa na hindi mo ba alam na matagal na sa amin si Elvie? Sinagot ko po ulit na matagal na pala sa inyo yan. Ibig sabihin, matagal nyo nang minamaltrato yan. Sinagot ulit ako ng amo, aba, eh magaling ka pala magsalita, burahin mo na lang ang picture.
Binura mo ba yung picture?
Opo. Pero bago ko po binura yun, naipasa ko na po sa G C namin.
Binura mo? Ano po?
Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa G C. Sa group chat po.
Ah, naipasa mo na.
Opo.
So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato.
Opo.
Kinuha ba niya yung cellphone mo para malaman na talagang binura mo?
Hindi, pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture tapos umalis na po sila.
Okay, na, so, isa yung, isa itong amo, amo niya doon sa tatlong lalaki, no, na inident-, na, na in-identify mo.
Opo.
Sino yung tauhan na pinagbantaan ka na dadalhin ka sa pulis? Siya rin?
Kasama po siya nagsabi nun.
Siya rin nagsabi?
Opo, yung dalawa pong tauhan niya, gusto niya na po ako ipabitbit dun eh.
Ano, no?
Gusto niya na po akong dalhin sa ano, sa station po ng pulis.
Gusto ka niyang dalhin sa s-, police station.
Opo, kasi bawal daw, bawal daw po yun.
Ito, ito si Pablo Ruiz.
Opo.
Oh, Mister Pablo Ruiz, tinakot mo ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Honor. Pakilakas ng konti kasi medyo mahina bagay yung tangay ko. Tainga ko.
Totoo bang ah, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? At pina...
Opo, linapitan ko po siya.
Oh.
Gawa na po nung sa pagpicture niya po sa pagpicture na po sa tindahan.
Pwede ba tanggalin yung face mask mo?
Kasi nadala kami kasi nung two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay na-hold up po kami ay. Kaya na-hold up po kami po. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Pura yung lit, yung yung kinuha niya litrato ni ni ito, ni Manang Elvie dahil sinabi mo raw na matagal na si Mang El- ah, Aling Elvie sa inyo dahil yung kasalanan ni Elvie, nagbib- naglalagay raw siya ng ah, buhok sa pagkain, patay na daga, et cetera, et cetera. Kaya mo pinabubura.
Wala man po, di ko naman minumura po.
Ha?
Hindi ko po siya minumura po.
Hindi ko nasabing, hindi ko sinasabing minumura mo. Pinabubura mo yung litrato.
Ayos po. Pinapabubura ko po talaga po yon.
Bakit?
Gawa po kasi nung two thousand fourteen po, kami ay may nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit-ulit, kaya pinabura ko po yun, yung picture doon sa...
Sino yung kasama mong dalawang lalaki?
Wala, ako palang mag-isa po.
Tatlo yung sinabi mo, Richard.
Tatlo po.
Sino yung dalawa? May pulis.
Wala po, ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po, nandun ko, naabutan sila po sa gymnasium.
Ano, no?
Sa gym po, naabutan po.
Sa gym.
Opo.
Paano mo nalam, paano mo naman nalaman na kinukunan niya, na, nakunan niya ng litrato si Aling Elvie?
Ay, nakiki- nakita ko pa naman sa labas po na pinipicturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at saka sa tindahan namin po.
Doon mo lang ba siya nauna nakita, nakilala?
Opo, opo.
Ha?
Yun lang po, minsan lang po.
Itong si, itong si Richard.
Opo.
Tapos, nung nagpapahinga siya roon sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan.
Opo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po nga yung picture po na kwan, na pinicturan yung tindahan. Kasi nadala kasi kami po yung nangyayari sa amin po nung nakaraang.
That we'd like to, before you proceed, I'd like to recognize the arrival of uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Go ahead, go ahead.
Totoo ba yun, Richard, na pinabubura niya dahil, ah, dahil sabi niya, minsan daw malapit na siyang na, ano, ma-hold up doon sa tindahan?
Hindi ko po pinipicturan yung tindahan niya, si Nanay Elvie po ang pinicturan ko.
Yung, yung picture na kinunan mo, hindi naman yung tindahan, di ba? Si Aling Elvie?
Opo.
Oh. Ginong Pablo, hindi, hindi naman kinukunan yung tindahan mo eh. Si Aling Elvie kinukunan niya ng picture dahil naawa nga ito si Richard dahil pasa-pasa nga yung katawan.
Hindi po sa tindahan po namin na kwan, na nakaharap sa nagpipicture po.
Nakita ko yung picture, wala naman tindahan na, na, na nakalarawan doon sa litrato eh. Panay yung pasa ni Elvie yung nakita ko sa litrato eh. O ano yung sinasabi mong tindahan ng kinukunan? At ba, pa, pa, bakit ka nangangamba na ma-hold up ka ulit? Na may tangkang hold up sa'yo? Eh, well, hindi naman tindahan yung kinunan niyang litrato.
Ay, Your Honor, yung nakita na sa picture, tabi tindahan namin namin po.
Walang tindahan. Kinunan mo ba yung tindahan?
Hindi po.
Sino kinunan mo?
Si Nanay Elvie po.
Oh. Nasa yung litrato? Pwede ba i-, i- ano dyan? Ipakita? Hmm. At paano mo nalaman na, na nasa gym si Richard?
Yes, Your Honor, di ko po.
Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo.
Di ko maintindihan.
Paano mo nalaman na nandun si Richard sa gym? Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba? Sa munisipyo.
Your Honor, pakilakas na lang po.
I'm not asking you. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard?
Kasi po, Your Honor, kasi doon sila lahat na nagbabasura, doon sila nagtatambay po pagkatapos ng basurahan.
Paano mo nalaman doon sila nagtatambay?
Paano mo nalaman doon sila nag-standby?
Minsan po, doon po sila kasi nakikita po, nag-i-standby po pagkatapos ng trabaho nila.
Alright, can you please, ayan, yan, yan, yung litrato. Hmm. Nasaan ang tindahan dyan?
Yan tabi niya po yan, katabi po yung banban po, tindahan na po yan.
Kita yung tindahan?
Opo.
Nakikita. Nasaan tindahan? Wala akong nakikita yung tindahan dyan. Ang kinukunan niya, dalawa yata yung slide niyan, eh, no? Dalawa yung picture na yan, di ba? Hmm. Close up lang isa. Nakita mo yung pasa at maggalos doon sa sa braso ni Manang Elvie. Yun ang kinukunan. Walang litratong, walang litrato ng tindahan na kinukunan nitong si Richard. Hmm. Ano yung sinasabi mo tindahan?
Your Honor, kasi yung, kata, yung tabi ng van, dito lang banda po yung tindahan, kasi kadikit na po.
Kaya siguro, kaya mo pinuntahan si Richard dun sa gym para pagtakpan yung ginagawa ng asawa mong pagmamaltrato. Tama.
Hindi po, Your Honor.
O eh, bakit there is no reason for you to go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sinungaling ka eh. Hmm. Sagot.
Hindi po, Your Honor.
Anong hindi? Kaya mo, ako ah, ang opinion ko, siguro I think uh, my colleagues here will, will also share the same opinion. Kaya mo sinugod si Richard dahil at pinabubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie. Ayaw niyo mapahiya. Tama?
Hindi po, Your Honor.
Ano, ano tama doon? Dahil sinasabi mo, kaya, kaya sinugod mo si Richard at pinadidelete mo yung litrato dahil baka ma-hold up yung tindahan nyo. Yun ang sinabi mo kanina.
Dati po kasi, Your Honor, na na-hold up na kami.
Oh, walang tindahan dyan. Ang kino-close up yung, yung mga galos sa braso ni Manang Elvie.
The indulgence of Senator Estrada, yung building sa likod, yung ba yung tindahan nyo?
Yung malaki, yung malaki yun, no? Yung ba yun? Sa inyo ba yun? Ano yung nasa likod na yun? Yung ba? Sa likod, yes or no lang?
Palengke po yun, Your Honor. Dito po sa amin, dito po sa amin, Your Honor.
Ah, so hindi yan. Ah, so yung nasa likuran, hindi nyo tindahan nyo.
Dito ba?
Wala rin kayong pwesto roon.
Wala po, Your Honor. Dito lang po, yung katabi mismo na yun, Your Honor.
Ayun, oh.
Diyan siya kasi nagpipicture, nakaharap sa aming tindahan, Your Honor, dito banda.
So, ang, sag- ang sagot sa tanong kay Senator Estrada, ang pinicturan, hindi yung tindahan, kung hindi yung galos. Yung ba ang ginawa mo, at, at, uh, Richard? Paul?
Yes po, opo.
Ayun. I- If Senator Estrada will,
O, wala kang intensyon na kunan ng tindahan. Tama ba ako?
Wala po. Si
Ang intensyon mo lang, kun kunan yung galos, ah, tama, yung sugat ni Aling Elvie sa braso.
Opo, yun lang po talaga.
Okay.
siguro ma, ma, maituloy ko, Senator Estrada, yung ikaw ay nagtatrabaho sa sa munisipyo, hindi naman ikaw siguro yung driver ng truck, ano?
Hindi po, iba pa po yun.
Okay. May pahinante kayo. Ilan kayong pahinante?
Ah, di ko na po matandaan kung ilan po kami nun.
Hindi, pag lumalakad yung truck, nakuha ng basura, ikaw lang ba mag-isa, driver?
Nung time po na humakot po kami ng basura, marami po kami kasi bale tatlong truck po dun sa
Ah, marami. Hindi, yung truck ninyo, yung truck ninyo. Ilan kayo? Bawat isang truck, ilan yan? Isang pahinante, dalawang pahinante, isang driver.
Apat po, kung minsan po lima.
Apat. Kasi yung tatlo, yun ang kukuha ng basura, yung isa nag-aabang sa truck, ipinapasa na lang doon, siya yung mag-aakyat, di ba?
Opo, pe Pero nung mga panahon po yun, lahat po ng mga tauhan sa truck ay nagsama-sama, kaya marami po kami.
Marami kayo.
Opo.
Naikwento mo ba ito sa ibang mong kasamahan? Sa driver o ibang kasamahan? May,
Opo, alam po nila na ano na
may kinunang kang litrato na kasi may previous incident na ito yung kinukwento ko sa inyong may sugat-sugat, nandito uli siya, nagbigay ng basura sa atin, ah, kaya ko kinunan, pero pinadilit nung amo, nung tatlong lalaki. Naikwento mo yon?
Hindi po.
Hindi mo na naikwento.
Opo, sa G C lang po, sa group chat lang po talaga na naipasa.
Ayun. Pero yung mga kasama mo sa trabaho, naikwento kasi nag nagbe-break kayo, nagme-merienda kayo, nagkakape kayo pagdating sa M R F.
Pe
So, inakunan ko na naman ng litrato, yung si Manang Elvie. Nakita niyo ba? May naikwento hanggang ganon?
Wala po, pero alam po nila na nakunan ko ng picture yung si Nanay Elvie po.
Wala. So, alam din nila kung bakit mo kinukuha ng litrato. Para makita yung sugat.
Ah, hindi po, hindi rin po.
Ayun. So, wala silang tanong, bakit ka inaawat nung ano? Bakit pinapadilit? Walang tanong ganon.
Wala po, wala pong gano'n.
Mm-hmm. Senator, as,
Mister Chair.
Uh, uh, Richard,
Senator Estrada and then Senator De La Rosa.
Richard, teka, bakit interesado ka kunin yung sugat ni o galos ni Aling Elvie?
Ah, naawa lang po talaga ako sa kalagayan niya.
Hindi pa siya ganitong, hindi pa siya, hindi pa ganito ang kanyang kondisyon nung kinunan mo ng picture.
Hindi pa po, bu- hindi pa po siya bulag.
Hindi pa siya bulag. Hindi pa siya bulag.
Opo, pero may mga sugat na nga po siya na
Sa isang sa isang bra- sa kanang braso lang yung kanyang galos at sugat.
Opo.
Ha?
Opo, parang nagsimpla nga po sa ano, sa motorsiklo.
So plain and simple, naawa ka lang kaya kaya mo na kinuha ng litrato.
Naawa lang po, opo.
Alright.
Mister Chair?
Go ahead, Senator.